Oh, hi guys, uh, welcome. So, welcome back sa ato ang uh, channel, no. So, profile channel ni ato gigamit ba. So, niami karon guys sa area dire na ata sa Daplin sa Suba, no, kini. Na Suba. Ano siya? So, tabok mi karon diha together with my groups. Yan no, mga group. And then nami pangitaon diri guys nga gwapo ni siya nga istorya. Kana nga kahoy guys, makita ninyo diha is kini atong kauban isa kato siya nakakuha og usa ka gold bar diha sa tabok. Ana nabahaan ba? So nakita niya nito nga sinaw man kay so isa ka gold bar. So ang nahitabo pagtabok niya, kung balihon niya atong kamera ha para makita gid ninyo. Diha siya nagkuan guys, diha siya nag-agi, gikan siya ito siyang uma, paingon diri mo niya ang agianan sa una. Karon nabalhin siya diha, diha na mag-agi. So mutabok mi karon diha guys, kay diha siya nakakuha og isa ka gold bar, isa ka bar. Unya niadtong panahon na sa iyang kataranta guys. Pagtabok niya diri bit-bit ang iyang gold bar. So nataranta na kay siya, nadigyas siya sa des tubig. Pagkadigyas niya sa tubig, siyempre diha ang gold bar sa tubig. So iya kining gisikop-sikop hantod nga naabot siya sikop-sikop diha sa ubos. Wala na gid niya nasikop guys kay lisod man kay kung mosikop ka kay kung muupok ka niya medyo kusog ang flow sa tubig. Ah, di nimo makapa. So nagmahay gid siya guys, nahapnan gid siya diri pinangita ay. So kato siya guys, in other word, dili na to mulayo ang gold bar didto sa ubos. Di na to siya mulayo kay tungod anang iyahang tapered nga lawas. So pag igon siya sa baha, mukutkot siya, mulubong. So naara gito diha guys. Kung ni travel man galing to siya ni unload gamay or ni anod gamay, nara to diha dapit. Dili na to moabot og mga ten meters. Nara gito siya diha dapita. So may tabo karon guys, among i-searching. Pangitaon na to karong adlaw guys. Continue watching lang guys ha, kay uh, amo nang tan-awon tong area nga nakuhaan didto sa kaning isa ka gold bar. So paunhon sa nako kong mga kauban guys. Kay murag paminaw nako ani mabasa kita ani karon og kuan kayo nabasa man gani sila tungod kay sulog.
So mao na guys to, so nanaghap lang mi og sikop-sikop ana no. So ako mga kauban na nanaghap na lang gyud og sikop-sikop, unya gigamitan nila og Gopine sixty-six unya. Kini pong Gopine sixty-six guys, dili po na siya pwede sa pang underwater, dili na pwede mabasa kay uh, mag madaot ang sige na nagtingob. So makita nimo ninyo diri sa video guys, is gisikop-sikop gina sa among kauban no. So nanalagma na lang ba. So ang istorya ana guys, ah grabe gid nga pagkahayang na dedi anang batuan na digya siya, so nabuhian gid niya ang gold bar diya sa tubig. And then di lang kay katura, pagkaugma guys, gibalikan nila, dag nag nagkontak na siya daghang kauban niya iyang mga pag-umangkon, iyang uyuan, asawa sa iyang kuan, bana sa iyang ayaan. So gisikop-sikop na nila diha, wala gid nila nasa lagmae og sikop guys ang kuan kay sikop ra man kapa-kapaon ra man nila na sa ilalom daw kung naatoy magpurmag bairan mauna. Pero unsaon ta man gyud, wala man gyud nakita guys. So ang sistema ani, mahulat lang gyud mi nga mo, mo ting-init, molurang-lurang ang tubig, amo nang editor og unsay among buhaton ana guys. Thanks for watching.